Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon po ay susumada po natin ang ating pong petsa para pa naman po ngayong April one, twenty twenty-five. At sa mga subscribers natin, sa mga viewers natin, maraming maraming salamat po. At sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat din po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa April. Ayan, nasa April na po tayo. Ayan, four. At uh, one sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. At ganun pa rin po ang gagawin natin. Kagaya pa rin po ng dati, simplify muna natin yung mga numero natin dito. zero plus four is four, zero plus one is one, at two plus five is seven. At sa bandang gitna, ganun pa rin po, add lang natin sila. four plus one is five, at one plus seven is eight. At sa bandang baba din po, five plus eight is thirteen. Ayan mga idol, ito po yung ating unang numero. Meron po tayong trese. At ayan, pasensya na po sa ingay po sa labas. Ayan. At yung pong kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin itong tatlong numero dito. four plus one plus seven is twelve. Ito po yung kapares po nating numero. Meron tayong dose. At pwede na rin po nating matayan itong kombinasyon na yan, dose trese or trese dose. Pwede na rin po yan. Uh, ayun, two digits po yung mga numero natin, twelve at saka thirteen, kaya simplify din po natin yan. Bago po natin yan isumada para mas madagdagan po yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan mga idol, dito po tayo sa twelve, one plus two is three. At dito sa thirteen, one plus three is four. Ito po ang ating isusumada, three at four. At unahin po natin isumada ang three, kukunin muna natin yung twelve. Sumada dose, one plus two is three. Pwede rin po dito ang thirty, sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin itong twenty-one, sumada twenty-one, two plus one is three, at pwede rin dyan ang thirty-nine, sumada thirty-nine, three plus nine is twelve. Ayan mga idol, at dito naman po sa four, kukunin muna natin itong thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. Pwede rin po yung forty, sumada forty, four plus zero is four. Pwede rin itong thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four, at pwede rin ang twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong April one. Ayan mga idol, meron tayong three, dose, thirty, twenty-one, thirty-nine, four, thirteen, forty, thirty-one at twenty-two. Ganun pa rin, rumble lang po natin yung mga numero natin. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At uh, ayan mga idol, sa ating sample naman, kinuha natin dito ang three, three and twenty-two, three, twenty-two, then twenty-one, twenty-one and thirteen, twenty-one, thirteen, at four and thirty. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayon pong April one. Meron tayong tres twenty-two, twenty-one thirteen at four thirty. Ayan, itong mga nakuha natin mga numero dito, mga sample lang po ito, pero kung nagustuhan nyo naman, ay pwede, pwede rin po natin matayaan. Pwede rin po tayong magdagdag o makakuha pa ng mga ibang kombinasyon dito sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April one, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.